Hindi, video yan.
Tapos kapag iba po, dapat at least parehong concept at tama yung mga character. Character story. Yes, may characterization. English ba Tagalog yan? Tagalog po ito, Tagalog. Okay na po. Ready? Punta na doon sa group. Ready? Get set, go! Ay, nakikinig na yung kasunod.
Group bangag.
Ito po'y ayon lang sa pagkachismis sa akin. Ano po?
<laughs>
Dapat tama yun.
May dalawang magkaibigan si Josie at si Trula pumuntang bundok ng Tralala, dala ang rambutan.
Nag-intro lang na.
Yun lang, ma'am.
Ay,
Ano ba?
Oh, ito, ito naman. Ah.
Parang natatakot din ako.
Ang hirap nag
<laughs> Parang sa iyo babagsak ka na.
Ang magkaibigang Jose at Josie ay pumunta sa bundok ng Tralalero Tralala para kumuha ng rambutan ni Aling Remedios.
<laughs>
Dala ang biniling rambutan kay Aling Remedios.
Malapit-lapit, malinaw-linaw.
Saan nagkamaling pasa? Ang magkaibigang sina Jose at Josie ay namasyal sa bundok ng Tralalero Tralala. Dala ang rambutan na binili sa tindahan ni Aling Remedios.
tindahan.